Isang napakagandang araw muli mga taong bahay. Nandito tayo upang magbahagi ng ating nabiling halaman sa garden store. No, ang halamang ito ay tinanong ko sa napagbilihan ko ay galing ito sa Baguio. Kaya minabuti ko na mailipat agad siya sa permanenteng paglalagyan niyang paso, no? At ang gagamitin nating lupa ay yung bagay sa temperature ng ating environment katulad dito sa Maynila. Ang lupang itong na-prepare natin ay kombinasyon na ito ng garden soil. Linagyan din natin siya ng konting rice hull at saka vermicast. Ginamitan natin to ng konting chicken manure. So, ngayon, ang halamang ito ay marami sa kanila ang ginamit na ipa, no? Or yung rice hull kung tawagin natin. Napanood ko rin na ganito na nagbahagi ng kanilang kaalaman, no? Kung bakit ang halamang ito, pag binili natin na ang lusog-lusog at ang sigla ng mga bulaklak, pero pag inuwi natin sa bahay ay bigla na lang silang nalalanta, no? Kahit dinidiligan natin, kahit ilagay natin sa katamtamang sikat ng araw lang, no? Ang kadahilanan pala nito ay mas maraming gamit sa kanilang rice hull. So, ang rice hull, pag nasisikatan ng araw, ay ito ay umiinit ng husto dahil sa klima natin dito sa Maynila. Mainit dito kumpara sa Baguio. Ayan, kung napapansin nyo, rice hull ang gamit nila, karamihan na nakalagay dito sa kanyang lupa, no? Okay lang na marami tong rice hull kung nasa malamig tayong lugar, ano? Pero dahil nga dito ay mainit, lalo na sa aking maliit na garden dito sa taas ng bahay. Dahil nasa bubong tayo, no, madali ito nga uminit. At pag mainit at nasisikatan siya ng araw, ay madali ding uminit yung ipa.
At nagiging sanhi yun ng pagka-stress ng mga ugat niya, kaya naninilaw ito. Kaya ito ngayon, para mag-adapt siya, eh, ilalagay natin siya sa mas maraming lupa or yung garden soil. So, ang gagawin natin ngayon, no, tatanggalin na natin ang kanyang bag, no, para makita natin ang loob. Ayan, napakagaan niya lang kaya halata mo na mas marami ang ginamit nilang ipa. Ayan, no, kung nakikita nyo, mapula-pula yung lupa. Dahil alam natin na sa may mga bandang mataas na bahagi ng kalupaan, katulad ng bundok, no, sa Tagaytay or sa Baguio, ay mapula yung lupa. So, ayan, mas more than 50% na gamit dito ay rice hull. Tapos yung kanilang garden soil ay mapula. So tatanggalin natin siya dahil ito yung nagiging cause nung yung ipang ito, pagka nasikatan ng araw or nakababad siya sa araw, ito yung nagiging cause ng pag-init ng husto. Kaya papalitan natin siya ng lupa. No? Ilalagay natin siya doon sa prepare nating paso. Okay lang na tanggalin ito. At iwasan lang natin na yung mga ugat niya ay maputol. Tanggalin na rin natin ang mga ligaw na damo, no? Na pwede pang umagaw ng nutrients kalaunan, no? Pag hindi napansin, pag ito ay lumaki, mahirapan tayong tanggalin. Okay, lagay na natin dito sa hinanda nating paso na meron ng lupa. Ang ginamit natin dyan ay garden soil na mayroong vermicast and carbonized rice hull. May konting buha-buhangin din. Hindi naman required pero subukan natin para lamang medyo madrain kagad yung tubig kapag ka dinidiligan natin. Kasi pag puro namang lupa, may stuck yung tubig. No? Gustong-gusto ng halaman na pag dinidiligan sila, ay nawawala din kagad yung tubig pero moist yung ilalim. Lagyan din natin ng konting chicken manure sa may bandang ibabaw.
Ayan. Haluin lang natin, ha? Para hindi naman puro. Ayan. Meron din tayo dito nga nailagay na compost, no? Meron tayong compost dyan. Lalagyan din natin sa may bandang ibabaw, no? Ang compost na to ay meron ding halong vermicast. So, mayaman tayo ngayon sa organic fertilizer. So, lagay din natin sa may bandang ibabaw at ihalo sa kanyang lupa. No. Para siguradong mataba yung lupang pinaglagyan ng ating halaman. Saka natin siya ngayon na didiligan ng dahan-dahan para yung lupa na nalagyan natin ng tubig, no, yayakap siya doon sa ugat ng mga rosas, no, so mga halaman. No. Every time na magre-repot tayo, eh, didiligan natin, no. At pagkatapos natin siyang madiligan, nababad na natin siya sa tubig, hintayin natin bumaba yung tubig, no. Wag na muna natin siyang diligan hanggat basa pa yung ibabaw ng lupa, no. Siguro, kung nakikita natin medyo tuyo na yung lupa sa bandang ibabaw na bahagi, pwede nating sundutin yung lupa ng daliri natin na maibaon natin kapag hindi na talaga moist, saka natin diligan. Pero kung moist pa yon sa may bandang ilalim, no, yung at least kalahati ng daliri natin, hayaan muna natin siya, no? Kasi pag sobra naman sa tubig, eh, magiging dahilan din yun ng pagkabulok ng kanyang mga ugat at pwede ring mamatay ang halaman. Ngayon nga nailipat na natin siya, ilalagay lang natin siya sa isang shaded bright light para makapag-adjust yung halaman, no? Hindi natin siya pwedeng ilagay kaagad sa sikat ng araw, no? Nakalagay lang ito sa may malilim na lugar na maliwanag naman, no? Para hindi lang siyang direktang nasisikatan ng araw. So, etong naibahagi natin ay susundan natin ng follow-up sa mga susunod na video natin. Kaya sa ngayon, ito lang muna ang ating maibabahagi. Salamat ulit mga taong bahay. Tayo'y sabay-sabay matuto, maglibang at mag-alaga ng halaman.